Ate! Ate, pwede magtanong, te?
Tinitigan ko.
Anong lugar to?
Valdez po, Gasak 2.
Ano po?
Valdez, Gasak 2 po.
Ah. Nakakaintindi po kayong Tagalog?
Opo.
Oh. Hindi, ano, kinukumpleto ko kasi yung rekwayrments ko. Meron na akong SSS, may PhilHealth na ako, may TIN ID tsaka NBI.
Oh.
Wala na lang ako Pag-IBIG. Pwede ikaw na lang yung Pag-IBIG ko?
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka.
<laughs>
Kilig, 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 kilig.
Fiesta na naman! Ah!
Ugok!
Tao po. Nukarin ya pu ing kaya keni, Valdez?
Valdez. Balu mu itang tete karin. Magwanan ka. Dapat magwanan na ka na naman. Manakit kang pisamban maragul.
Fiesta po doon?
Oo.
Pero fiesta rin dito? Pwedeng manghingi pagkain, te? Pwedeng manghingi pagkain? Kahit konti lang. Thank you.
Kapal ng mukha mo!
Sir, magipamiesta lang ako. Pwede po.
Kuha ka na doon sa ano. Ay, sa ano, sa loob.
Babalot lang po, ano? Oh.
Kuha ka na doon.
Babalot na lang po. Saan po? Dito po yung daan? Ay, plastic na lang po. Pwede po makain kanin?
Oh, sige. Plastic na lang.
Okay na lang po. Sige po.
Pwede mo.
Thank you. Anong pamilya kayo dito?
Medina.
Medina po. Bait niyo pala dito.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Eh, hello po. Ay. Hello po. Hingi akong saging po. Okay lang.
Ingat sa pag-drive, kuya.
Oo, salamat po, ah. Okay na po ito. Thank you po, ano. Thank you po, ah. Thank you po, ano. Salamat.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Hindi na kasya yata. Dito, Baka ito, puno na ta.
Po. Opo, puno na po yan eh.
Ingat sa pag-drive, kuya.
Salamat po, ah. Thank you.
Di ba vlogger po kayo? Pwede akong pa-picture, sir?
Tara.
Nakikipamiesta ka rin na, sir? Nakikipamiesta ka rin na?
Wala?
Nakikipamiesta ka rin?
Oo.
Huwag ka na magbabalot, ha?
Ay, pati mahal.
<laughs>